Kaya yung akibito yung
Andito tayo sa loob. Ah, sa labas. Papasok tayo sa loob. Ito lang ngayon ang loob.
Sa red care.
Sugalan.
Kaya ka ba red?
Wala talaga.
Gusto ko dito?
Ano?
Ito, kasa. Kasa-kasa po tayo ngayon. <laughs> Aba, lumabas si ano ah. Ito na.
Agility.
O sino nanalo?
Ay, hindi. Paano
Swerte lagi ito si Irish eh.
Ayaw na ba?
Si Marcho sigurado.
Paano nga ako?
O sino nanalo? Ah, si Tina.
Sabi nga lang,
Si Tina. Eh, pucha, wala pala nanalo. Huwag na kayo maglaro.
ano ba naman nangyari? Walang nanalo.
Ito, ito, isa. Nagbulsa na to eh.
Hindi sana yung ano, nabawasan na
Ito ba yung ano yan? Asa tiyan yan eh. Matago sa tiyan yung pera eh.
Talo na ako, bawasan yung panalo ko.
Tara, marunong pala magbalasa eh. Marunong pala magbalasa.
Ay, pa nga siya eh. Galit na yung kapitbahay natin.
Lapit na to ah.
Wala, oh, ito na. Ito na kami ng Ponte Rosa eh.
Para makabili na ako ng Marlboro.
Last seats na? Tapos na sugalan?
Oo.
Ayun tong, natabi niyo ba?
Galit na yung kapitbahay.
Wow, malaki na ako sa inyo.
Kaya nga eh.
Sa sunod, magkakaroon na rito madyungan. Dito, isa pang madyungan, isa pang mesa. Maluwag pa, maluwag.
Ito
Magkano ba taya?
Piso.
Piso?
Wala sa puso.
Kanino papel yan?
Tatlong piso ang taya.
Kanino to, kanino to?
Taxi ah. Sorry,
Kano ba to?
ano ba? Isang ganito lang design.
Five dirhams?
Hmm.
Wala na ang aming kape.
Mukhang maganda barahan ito si Donya eh.
Wala nga eh.
Oh.
Pinutol na agad eh.
Fresh, fresh.
Madugo, madugo. Ay, sorry.
Ah,
Tres, I mean.
Hindi nga.
Wala kang tres. Kahit isa?
Macho siya tumira eh.
Kakabit na naman.
Ah, five cards.
Plastic, tiny.
Bakit yung babanata?
Wait lang, wait.
Oo.
Nagbibigay lang ikaw.
Wala na.
Talo na Ako.
Tagal.
Umaalis.
Yun.
Six o'clock umalis na sila sa bahay.
Ano ba mga pinagkalatay niyo? Ah, uh, yung hate.
Kaya wala.
Ayun lang sila, sobrang tagal.
Mas malapit. Mas malapit na.
Na tayo sa internet shop. Internet shop naman nga, internet shop.
Hmm?
Oo, mas malapit.
Nagbibideo na naman si Andrew.
<laughs>
Oo.
Papadala na naman to sa YouTube.
YouTube na naman yan.
Internet shop to.
<laughs> Hindi, Andrew.
Dahan-dahanin mo lang daw, Drew.
Sabi ko kumukuha ng video sa cellphone.
Pati pag-ikot kasi nakakahilo. Hmm.
Oo nga eh.
<laughs>
Sino chat mo Kuya Mike?
Yan ba ginamit mo?
Oo.
Ha? Dahan-dahanin mo lang. Hello?
Hello?
<laughs> Sasabihin ko yan sa mga kasama ko.
Ay?
<laughs>
<laughs> Sasabihin ko sa kanila pag mga
Ayos yung buhok mo Kuya Mike ah.
Ano to sandali?
<laughs> tumayo ba?
Ewan ko ba, hindi ko pa nakikita eh.
Sasabihin, sasabihin ko dun, hanapin niyo ako dun <laughs> kung makikita
Hindi ko alam. Kung totoo.
Dito internet shop, sa labas ano.
niyo ako.
Hindi ko pa nakikita eh.
Ah, sugalan.
<laughs>
Hindi ko naman naitatanong.
Finders keepers.
Hindi ko natatanong ko. Hindi ko na itatanong.
<laughs>
Tulog yata.
Eh, syempre.
Ito C R namin. C R. C R. Ito kama ko.
Yung C K one, yung C K one, papadala ako nun. Dalawa, sige sa kanyang kuya. Ha?
Oo, nandito lang sa ito eh.
Portable D V D.
Ha? Oo.
Wala.
Para sa akin, yung maganda.
Oo, saka na ako magpa-check up ng gastos.
Ang mabango na yun. Kasi hindi masakit sa ulo.
Saka na ako mga gastos. Yun. Check up, one thousand four hundred na lahat sa gastos.
Oo, C K. Bango yun. Pero medyo matagal na kasi siya. Marami na. Pero para sa akin, medyo the best pa rin.
Hmm, gamot. Yung gamot kasi, kasama na yung gamot doon.
Mabango pa rin.
Ako blood test.
Mura-mura, may, may binibilang sila mura dito eh, ng mga pabango.
Sonic Youth.
<laughs> Meron mga imitation ng mga
Hindi pa rin, next month yata.